Sa malawak na yugto ng kalikasan, lumilitaw ang isang serye ng mga kaganapan na hindi natin maunawaan at sumasalungat sa mga limitasyon ng ating kaalaman. Sa isang syudad sa Japan, nagising ang mga residente sa ingay na nagmumula sa mga ibon na nagkalat sa labas ng kanilang tahanan. May ibang nagsasabi dahil daw ito sa pinakawalan ng nuclear waste sa karagatan. Isang lugar sa Middle East ang misteryosong binaha ng isda. Magpahanggang sa ngayon, palaisipan pa rin sa mga eksperto kung ano ang sanhi ng nakakakilabot na pangyayaring ito. Ikinagulat din ng mga tao sa isang disyerto sa Saudi Arabia ang pagbaha ng maliit na bato pagkatapos manalasa ang isang bagyo sa kanilang lugar. Kamakailan lang, tumama sa bansa natin sa Pilipinas ang napakalakas na lindol. Sa Indonesia, nakuhaan sa kamera ang bagsik ng isang 7.5 magnitude na pagyanig ng lupa. Libo-libong mga ibon ang nagpadilim ng kalangitan sa Mashki, Texas. Nagdulot ito ng pangamba sa mga nakatirang residente doon dahil maaari daw itong senyales ng isang paparating na sakuna. Ito ang death spiral sa mga army ants. Isang kakaibang ugali kung saan ang ilang miyembro ng colony ay naiipit sa isang walang katapusang pag-ikot. Dahil dito, namamatay sila sa sobrang pagkapagod. Navideoan ng isang residente ang pag-angat ng lupa mula sa ilalim ng tubig. Hindi pa rin malinaw kung ano ang naging sanhi nito. Ngunit may nagsasabi dahil daw ito sa paglindol kaya gumalaw ang lupa at ang iba dahil daw sa methane gas deposit sa ilalim nito kaya ito nangyari.
Pinagkaguluhan sa Vietnam ang paglitaw ng usok na naghugis bilog sa kalangitan. Karaniwan lang itong nangyayari pag may malakas na pagsabog o factory sa isang lugar.
Три солнца у нас.
Naging kulay pula ang buong lugar na tila sa pelikula mo lang makikita. Ito ay sanhi ng matinding forest wildfire na tumama sa Canada. Isa itong rare phenomenon na nangyayari sa mga disyerto kapag bumagsak sa freezing point ang temperatura. Sa sobrang tindi ng lamig sa lugar na to, mukhang hihintayin pa ng may-ari ng sasakyan na mag-summer bago niya ulit magamit ang kanyang sasakyan. Noong July 2022, isang rare phenomenon ang naganap sa Qiantang River sa China, ang tinatawag na fish scale tide dahil sa kahalintulad na itsura ng kaliskis ng isda. Ganito ang itsura pag ikaw ay nasa gitna ng isang dambuhalang tornado.
Holy crap, it's a fight!
Kapag nabuo ang malaking ice stalactite mula sa ibabaw patungo sa ilalim ng dagat, ang lahat ng madaanan nito ay naninigas dahil sa sobra nitong lamig, kaya tinatawag itong finger of death. Misteryosong naglitawan sa ilog ang libo-libong mga uod na to. Pinaniniwalaan ng mga nakasaksi dahil daw ito sa biglaang pag-init ng temperatura at ang iba naman ay nangangamba dahil minsan lang ito mangyari sa kanilang lugar. Habang nagaganap ang solar eclipse, ipinagtaka ng mga tao sa lugar na to ang hugis bilog na ilaw na nagmumula sa refleksyon ng araw na tumatama sa mga dahon ng puno.
Kung sa Amerika at Canada, meron silang Niagara Falls. Sa Saudi, ipinagmamalaki naman nila ang Sand Desert Falls. Madalas lang natin maramdaman ang paglindol sa ibabaw ng lupa. Pero ano kayang pakiramdam ng mga divers na to nang tumama ang lindol sa ilalim ng tubig? Kakaiba talaga tong Red Beach sa Hormuz Island na matatagpuan sa Iran dahil sa mataas na concentration ng iron oxide, kaya nagbibigay ito ng kulay pula na tanawin.